Hi! Welcome po sa aming YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat dyan? I-share ko lang po sa inyo ang aking lulutuing ulam para sa aming hapon. Welcome po sa aming YouTube channel. Magandang umaga po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po pala po si Nix at ang aking pong asawa ang humahawak sa camera. Hello! Pasensya na po. Basta, siya na yun, yun na yun. I-share ko lang po sa inyo ang aming hapunan. Ang hapunan po namin ay sarciadong isda. Pangmasang ulam po ito. Kaya ibabahagi ko po sa inyo ang aming ulam. Ito na, tara na, magluto na tayo. Uunahin ko po ang kamatis. Yan. Kamatis, pampaganda ng kutis.
Yeah!
Luto na tayo para sa ating hapunan. Tapos, alam nyo naman to, di ba? Sige, yun na yun. Ay, nako, alam nyo buhay nanay. Pag tuwing hapunan na, mag-isip ka na ng ulam para sa hapunan. Kaya ng part ng isa ding nanay. Ano, yun na yun. Ayan, ito na po. Bali, iwanan ko na po itong sibuyas. Ayan. Okay, tapos itong bawang. Ito maganda rin to sa ano, sa mga high blood. Ganun. Basta maganda to. Search nyo na lang sa Google. Bale, ito na po ang bawang. Paniniwala ng mga Pilipino noong panahon pa ni Hapon, ang bawang daw pangontra sa aswang. Pero po, hindi po totoo yun ha. Ang bawang mainam sa katawan din. Naiiyak na po ako dahil sa bawang lang. Imbis na sibuyas dapat po, di ba yun? Bawang. Naano ko yung katas niya sa mata.
Ito na, okay na po ito. At ito na po ang ating lulutuin. Simple lang naman po ito. Yan, kamatis, sibuyas, bawang. Okay na yan. Pang sarsyado. Tapos, iprito na tayo. Ito, papainitin na po natin. Okay na, lagyan na natin ng mantika. Ayan. Hintayin po natin uminit. Okay. Ito na ang bawang. Yan. Okay, ito. Yan. Haluin lang. Diba? Haluin natin. At kamatis. Ang pampaganda ng cookies. Yan. Hintayin natin maluto yung lasa niya para maano ng isda. Mamaya ilalagay natin ang isda. Okay. Yan. Mabango na siya. Sarap na. Ito po yung natira po naming isda kaninang umaga. Yan. Pinirito na po namin ito para mamayang itong hapunan na to, gagawin namin ulam. Okay na po. Galunggong. Ang ganda ng lalagyanan namin, no? Talaga, no? Tupperware namin, ice cream. Sulit to. Ilalagay na natin ang isda. Ayan. Masarap to. Para makakuha niya yung lasa ng sibuyas at kamatis. Yan. Ganito ako magluto po. Yung iba kanya-kanyang luto, kanya-kanyang gawa. Pero sa akin, ito yung ginagawa ko.
Ganito po kasi ako magluto ng sarsyadong isda. Gusto ko kasi ginigisa yung sibuyas kamatis. Yung iba na ano. Ups, ito po ay itlog. Nilalagay ko na po dito ang itlog. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng tubig. Ayan. Ayan. Kaya na natin siyang kumulo. Ito na po yung aming hapunan, no, di ba? Pangmasang ulam. Ito po ay good for person. Good for 4 person. Ayan. Ito na ang aming sarsyado. At tatakip na natin po siya. Tatakpan na po natin. Hintay po tayo ng 3 to 5 minutes po para maluto na po siya. Para maluto na. Sabaw. Ayan, sabaw ulit para may sabaw. Alam naman natin ang sabaw ay sabaw pa lang ulam na. Ayan. Ito na po yan. Papakulo lang natin. At syempre, titikman ko rin po kung gaano kasarap ang aking luto. Kulang sa asin. Lagyan natin ng salt. Salt. Yan. Para malasa. Tatakpan ko na po ulit. Tatakpan na natin ulit para hintayin natin siya at perfect na ang ating ulam. Aming ulam. Luto na po.
Ito na po ang aming sarsyadong isda, ang aming hapunan ngayon.
Yeah!
Sana po na-enjoy niyo po ang aking pagluto. Maraming salamat po.